Hi guys, ito naman ang tatawirin ko sa pagpangolekta sa tulong sa kapwa ko mga nangangailangan. Po guys. Yan. Tinatawid ko yan. Yan, binuksan ko yung sapa para makarating ako sa aking pupuntahan. Yan. Ang hirap. Yan. Nakarating ako talaga sa wakas sa aking pupuntahan. Oh, yan, oh, napakahirap. May mga bato. Yan, may tuba na aking na, ano guys, nakita. Yan, oh. Tuba yan. Galing dun sa mataas na niyog. Mataas na niyog, guys. Ang hirap, oh. Ay, Diyos. Bago nila makuha yung tuba. Ito, oh, dito. Sinaka. Yan. Yan, pinakamataas. Yan. So, ngayon guys, pupunta na naman ako sa bahay na aking kukolektahan. Yan, bahay dyan sa taas. Pinuntahan ko talaga sila sa bahay-bahay kahit mahirap at malayo yung mga bahay na pupuntahan ko para manghingi ng 30 centavo. Pag ipunin ito lahat, marami. Marami. 5 ang bawat matulong. Ayo! Si mama nimo? Kahit mainit at maulan, pinuntahan ko talaga sila. Kuan, City. City. Yan, Yan. Hi, Nor.
Hi.
<laughs>
Imo day kong kudakan? <laughs>
Ito yung ano ko, yung pinuntahan ko para manghingi ako sa kanilang tulong sa bawat may namatay. Tutulungan namin. Yan siya, oh, hi!
Hi. <laughs>
<laughs> Ayan, shout out, Nor! Shout out!
Unsa man? Shout out.
Sinong i-shout out mo?
Si Ginalyn.
Oh, yay!
<laughs>
Ginalyn daw yung coordinator nila yung sila shout out niya. Oh, hi! Good morning, Nor!
Hi. Good morning.
Oh, panoorin mo to, Nor, sa YouTube.
YouTube nga. Unsay
Jeline Vlog.
Ginalyn? Sino pa?
Jilin.
Oh, Jilin.
Oh, yan, Nor. Morning, Nor. Merry Christmas. Happy New Year.
Happy New Year.
Oh.
Nana kay si Duduanan.
Oh, morning.
Pila.